Salamat sa mga yan, taong nagmamahal sa akin. Na patuloy niyo po. Masakit man isipin na medyo malayo sa isang relasyon, ngunit ang binubuo ko na lang ay isang relasyon ng pag-aalaga ng hayop. Ay, salamat sa mga tao talaga na yun dyan. And then, thank you so much. At hindi ako pinababayaan ng buong may kapal. Ito po ang aking ginagawa ngayon sa buhay ko. Ayan yung mga alaga kong hayop. May mga manok ako dito. Ito iba guys, yung aking alagang uh, kabayo. So ito si Ino. Yan, uh, napamahal na rin po sila sa akin. Ayan si Baldo, napamahal na rin po niya sa akin. Buti pa yung mga hayop. Naiintindihan nilang kalagayan ng kanilang amo, masunurin. At ito yung mga alaga ko dito. Yung isa, yung mabait ay sobrang mabait po yan dito sa lahat. Napamahal na rin po sa akin yung mga hayop na yan. Kaya um, ko man ay nagkakamali sa mga tao na pinupuntahan ko. Okay, nabibideo, video, video lang naman sana. May mga manok ko dito. Yan, buti na lang yung mga manok. Kahit ako magsulo dito, single. Single pa rin kasi wala akong kasama dito sa buhay. Nais ko lang naman sana maalala na na nais kong makiusap sa mga solid supporters ay tuloy nyo akong suportahan. Makakalungkot man isipin na wala na tayo sa ating kalingap, wala na tayo sa kalingap, pero nandito pa rin ako lumalaban sa patuloy na sumuporta. Yun, itong araw na ito ay nandito ko ngayon nga. Nakakalungkot man isipin na minsan tayo dumarating sa point na tayo susuko na sa pagmamahal, sa pag-ibig, sa kapwa at pag-ibig sa jowa, sa girlfriend. Minsan, pinaglalaban mo siya. Ayan, salamat talaga. Buti na lang yung mga alagang aso. Tulad nito, mga alaga kong aso. Mailap sila. Ayan, yun tulad ko lang sa mga habang ako nagmumuni-muni, habang nag-iisa-isa dito sa bahay. Ayan, nagbibideo-video ako. Sabi nga di sa kanta, kahit nalulungkot, nalulumbay, yun ang tanging libangan ko ngayon. Shout out, sana maalala pa rin ako ni Bunding. Bunding, huwag ka mag-alala. Masaya na ako sa buhay ko na, na nandito ako sa farm. Huwag ka mag-alala kasi masaya na ako. Na nag-iisa, naglulumbay, kung nalulumbay, nalulungkot ako dito. Wala akong kasama dito sa buhay ko. Pero ako lang mag-isa dito.
Kaya mo at bubuhos ko na lang ang aking pagmamahal sa mga alaga kong hayop. Buti pa mga kalabaw, narin kalabaw ko po. May kalabaw ako dito, putol ang sungay. Ano. Doon sa may kabila nangangain. Hmm. Di ako nakakapag-upload sa aking channel kasi na- nalulungkot ako. Sabi nga doon sa kanta, ikaw na ang dahilan ng iyong paglayo. Nasasaktan ka man, pipilitin mo na lumaban. Ayun, salamat sa mga nayan talaga na ako na nais kong uh, malaman ninyo kung sakali na ako'y lumayo sa isang time na sumuko sa isang relasyon, di ko kaya na sumuko ng, sabi nga sa kanta, live. Ay mga guys, oh, magaling ang alaga ko na yan, nabukal, nabukay ng pusal. Oh, ayan na, bukal na po. Eh, bulo! Oh, tragis yan. Ayan na po, binuka na yung lubid. Dapat po tanggalin natin. Buti pa yung hayop, kahit di mo utusan, nakatanggal talaga siya ng sarili niyang busal. Tatanggalin na natin. Kaya tinanggal niya eh. Matitiik yan. Pag natiik na yan, wala na. Hmm. Ikot-ikot lang siya dyan. Ano, Baldo? Ano? Buti pa si Baldo. Yan yung mga manok.